Isusumbong mo ba kami sa pulis na dimagiba na yan? Yung alam mo na ang negosyo ng pamilya namin?
Muling pinatunayan ni Coco Martin ang pagiging Queen of Philippine Teleserye.
Na panahon na para ipakita namin sa iyo ang tunay namin negosyo.
Ang FPJ Batang Quiapo ay umabot sa isang bagong milestone
Panahon na para ipakita namin sa iyo ang tunay namin negosyo.
sa concurrent viewership, dahil inihayag ni Ramon
At wala nang dahilan para ipaglihim pa namin ito sa iyo.
Christopher de Leon ang kanyang negosyo kay David
Hello, ano bang negosyo ang mas malaki pang pinapasok na pera
McCoy de Leon.
sa aviation tsaka construction?
Sa pinakahuling figure na inilabas ng Dreamscape Entertainment, ang episode noong Martes ay nakakuha ng 492,836
Alam ko, pinalaki ka ng tatay-tatayan mong pulis
peak concurrent viewers o ang mga nanonood sa Kapamilya Online Live ng sabay-sabay.
ka ng maayos. Ang ibang negosyo,
Sa pagbabalat kayo bilang tanggol, Coco Martin,
gamit naming pantakip para sa negosyong ito.
nalaman ni David noong Martes na episode na si Ramon ay nagpapatakbo ng isang negosyong nagbebenta ng droga.
Makinig kang mabuti, Tanggol. Malaki ang kinikita
Sinabi ni Ramon na ibibigay niya ang pamunuan ng negosyo
ng pamilya sa negosyong ito.
sa kanyang anak at binalaan ni Olga, Irma Adlawan,
Ito ang nagpayaman ng husto sa mga Montenegro.
si David tungkol sa mga panganib ng kanilang gig.
Ito ang nakatadhana para sa'yo, Tanggol.
Samantala, si Santino, Ronwaldo Martin,
Bilang anak ni Ramon, ikaw ang magpapatuloy ng lahat ng ito.
ay nagpapatuloy sa kanyang pakikipagsapalaran
Ito ang nakatadhana para sa'yo, Tanggol.
sa boxing, habang si Roda, Joel Lamangan,
Halika, sumunod ka sa akin.
ay nakikipaglaban sa medikal na kabuhayan ni Marites, Cherry Pie Picache.
Akin.
Ang FPJ's Batang Quiapo Ay mapapanood tuwing Lunes hanggang Biyernes, 8 p.m., sa Kapamilya Channel, O, A to Z, TV5,
Ano po to? May
I Want TFC at TFC.
kayo?
Tama, iho.
Yung mga ka-showbiz, nanonood din ba kayo ng FPJ's Batang Quiapo?
Droga po yung negosyo nyo?
Bakit? May problema ba?
Ano ang masasabi nyo sa kwentong ito? Please
Isusumbong mo ba kami sa pulis na dimagiba na yan? Ngayong alam
leave your comments and reactions below.
mo na ang negosyo ng pamilya namin?